So ngayon pupunta kaming Camp Kaka pero iba naman yung dadaanan namin. Dito kami sa pinakamalayo na part. Meron kasi siyang tatlong daanan, ayan o. Mukhang mas malapit yung dalawa. Santa Maria, sa Pulong Buhangin. Pero kasi may haharang dyan sa inyo na sisingilin pa kayo ng extra fees na hindi naman kailangan. Tapos i-scam pa kayo na tour guide sila pero ang totoo is ihahatid lang kayo hanggang sa parking. So susubukan namin yung daan kung saan makakapasok kami gamit yung motor. As in motor sa loob ng camp mismo, hindi sa parking. Tara, let's go. Ilang oras ba to? one hour and twenty-nine minutes ang nakalagay dito. So six oh seven na, bibili lang kami ng pagkain tapos siguro mga eight A M andun na kami.
So naisipan ko bumalik sa Norzagaray para ma-experience ulit ang kanilang Norzagaray River. Oo, nakapunta na ako dito ilang buwan na ang nakalilipas. At yun nga, nung dumaan ako sa may planta ng Norzagaray, eh may scammer na nag-aantay at nauto kami sa halagang two hundred pesos. Bukod pa doon ang pagpunta sa mismong resort. This time around, ang dinaanan ko ay ang kabilang way na inirerekomenda ng mga resort. Pero sad to say na ganun din pala. Mas mahirap pa nga ang daan na para bang masisira ang motor ko at napakadaming lokal dito na sa tingin nila na ang public property na daanan e pagmamayari nila.
Makikita ko, di ba, yung kanan kanan na side doon,
Nabili na nga pala to.
ayun o, may makikita kayo.
Nabayaran na sila pero sige pa din ang gawain nila na talaga namang nakapanglulumo.
Kaya, hindi ko dito dito kayo huwag kayo dire-dire dito Camp Kaka.
Na dahil dadaan ka sa tapat ng bahay nila, eh feeling nila pagmamayari na nila ang public road.
Guys, malapit na tayo sa Camp Kaka.
And yes, this experience is really bad.
Bale, malayo-layo lang ng konti.
Sayang ang Norzagaray.
Puntahan niyo muna sa parking, di ba?
Nakakawalang gana pumunta dito.
Tama?
The only time na maniningil ka, eh kung napakaganda talaga ng daan dahil may contribution ka sa pag-ayos dito.
So, ngayon, wala kami nakita ng meron lang iba, pero hindi sa local, di ba? Dire-diretso lang.
Kaso, nakakapanghina na sa sobrang sira ng daan dito na maaari pang tumirik ang sasakyan mo at idagdag mo pa ang mga bata na tinuturuan ng mga adult na harangan ang mga sasakyan para mamalimos, eh talagang hindi siya worth it.
Huwag yung pasingil. Di ba? Tama, tama. Pag may nag-aabot ng tabo, magpanggap kayo na local, huwag niyo pansinin. Kunyari, taga dito lang kayo. Di ba? Tama? Magpanggap kami na local, hindi kami nag-react. Dire-diretso lang. Wala lang diba?
Pero eto, isi-share ko pa rin ang aming experience.
Tama?
Pati sa resort na nag-enjoy naman talaga kami.
Tama yun.
Pero para halos ikasira na sasakyan ko dahil pangit ang daanan at malaking stress dahil sa dami ng humaharang para singilin kayo sa pagdaan, eh parang pakiramdam ko luging-lugi tayo. So tara!
Wow.
Ito. Oh, pakita mo. Environmental fee twenty per head.
Sige.
Thank you. <laughs> Nakatatakot. Ayan na, off mo muna. Bato-bato nga pala dito. Tor? No. Ito po. Ito magtali.
So, okay. Go. Kita niyo yun, guys? Diba, pakinggan mo.
Hmm.
Nakita niyo yun? Di ba kakabayad natin ng environmental fee?
Hmm.
Naka-face mask, no?
Hmm.
<laughs> Galing. Di ba?
Kaya nga.
Galing. Galing, di ba?
Super.
Tama.
Tama.
Tama ba yan? Ito yung problema sa Norzagaray. Na parang, alam mo yun, nagbayad ka environmental fee, may pag-ganyan pa, di ba?
Hmm.
Problema na yan dito eh. Ito, totoo pala sinasabi niyo na ano, maraming harang, no?
Hmm.
Ano naman? Ito yun. twenty. Asan yung ano? Yung sukli mo kanina. Number ano yan? Huwag mo ipatayin. Naka, naka-open ba?
Mm.
Number three. <laughs>
So, pagbalik meron ulit?
Hindi ko alam eh. Hindi sa iba tayo daan. Guys, number three yun ah. Tama?
Tama.
Guys, number three is twenty pesos naman. Agree?
Tama.
Ano guys, may, may parking din dito. Guys, sa dulo pa pala kami. So, hindi kami dito sa Triple P magpa-park. Sa dulo pa yung Camp Kaka, no?
Hmm.
Tama. Ito medyo medyo maganda yung daan. Uh, maps. Dire-diretso na lang, no?
Mm.
Ay, ang laki rin pala ng ano. So, dito na kami sa parking pa Camp Kaka. But to be honest, ano, ang hirap, no?
Hmm.
Ang hirap pasukin. Tingnan mo yung sapatos ko. Lumubog sa tubig. Ayan, no? Tubig baha. Kasi ano, yung mga ganyan. Ang daming ganitong pools. Ano, ayun lang, no? Hirap pala makapunta sa other way. Tapos nakatatlo rin na harang, no?
Hmm.
Nakatatlong harang kami so far. twenty pesos sa environmental fee. fifty pesos sa una. Tinaasan pa, fifty, no? Yung sa una.
Hmm.
Tapos twenty dun sa last. Sparking dito, twenty naman. Kasi ate, twenty pesos naman dito. So, apat na damage. Shit. Let's go. Tapos parang masisira sa sasakyan ko. Ano, mga nakapark. Grabe, man. Ayun na. Diyan ba tatatawid? Ano pala, may balsa dun, no?
Bakit?
So ayan, dito na kami sa dulo. So ayun yung balsa patawid. Nakikita niyo ba yan? Tara, lakad tayo pa balsa.
Ito na iba sa pagkaka.
Ako na.
Mamaya po pag uwi nyo, doon po uli kayo dumaan sa dinaanan nyo ha.
Apo. Ano yun, nang yung mga dinaanan namin na nagpabayad, ganun din ulit? Pabalik?
Hindi na po. Pagpa-uwi palabas na, wala nang singil yun.
Pa, ah, wala na. Sige po, thank you. Pagpalabas, wala na palang singil yun.
Ang dami na ano, nakaliya.
Oo nga eh. Susi. So ayun, pagpalabas, <laughs> wala na yun. Wala na daw singil. <laughs> Partner. Pero nakakaiyak, no? Apat. Four damage in one day. Magkano total? fifty plus twenty plus fifty, seventy. Pag mag-isa ka lang, tapos motor ka, twenty, seventy, ninety. one hundred ten agad yung damage, total damage. Pero pag may kasama ka, per head kasi yung environmental eh, so one thirty. Kung dalawa kayo sa motor. Sa kotse ata mas mahal, no? Kasi mas malaki yung damage nun. Dito na kami. Lakad-lakad na lang sa pabalsa. May bayad kaya to? Meron? Tanong natin kung may bayad. Yan na yung balsa. Ay, napagod ako. Lapit-lapit na kami. Malaki naman yung balsa niya. May bayad po to, kuya. Magkano? Ano po? Sampu isa? Sila. Bali, sampu isa. Thank you. Uy, madulas nga. Dandahan lang ikaw. Dito ka. Walk. Dito ka. Madulas nga. Sakay ka na ng balsa.
Oh.
O din. Yan, salamat. Op, basa na rin naman sapatos ko eh. Ayan na.
Saan tayo ta?
Tawid na tayo sa kabila. Upo ka naman dito. May upuan, no? Yan. Bali, sampu isa sa balsa.
Wow.
Patawid. Yan. Okay naman ah.
Hmm.
Gusto mo ba mag-overnight? Pwede naman eh.
Gusto mo ba? Nasa iyo kasi yung ano, kung mag-overnight tayo.
Tanong natin kung may wifi sila. May wifi kasi sa kabila. Tignan natin kung may wifi, no?
Hmm.
Paano pag overnight? Ay, doon yung park natin. Okay lang yun.
Dagdagan na lang siguro natin kinabukasan.
Ayan na.
Biglaan ka na.
Ang hirap eh.
Okay, gets ko naman.
Pag pagbasa yung daan, bukas na lang.
Magandang ano, mga ano oras tayo alis?
Katanghali na.
Hmm.
Gagawin ba bukas?
Ano?
May pagkain sila?
Ay!
Madami.
Kakalagay ko lang ng dry food.
Madami? Okay.
Mm.
Saka water?
Oo. Pinuno ko yung water nila.
Yan. So ayan guys, tatawid na kami. Sige. Salamat po. So ayan, malapit tayo. So, so far, ah, uh, one thirty per head plus yung patawid. So ten, ten, one fifty ang total damage. Na, okay lang?
Mm. Mura nga ng tawid eh.
Yung tawid nga mura eh. So, sampu lang.
Ito.
May upuan pa. Nangawit na kamay ko. Anong camp to?
Sabi
May kabayo, yun nagpapicture. Pwede mo yung kabayo.
Magaling yung buhok ko.
Mura man yung kabayo, boy. May kabayo.
Ayan.
Camp Kaka lang sa unahan. Salamat. Ay, shit. Madulas. Kabayo. Yan.
Ay, nakita ko na.
Oo nga. After ng sayong Camp Kaka eh.
Baka na ba to?
Ano yung Camp Kaka? Yan. May baby kabayo dito. Hi. Parang gutom ka. Hi. Baby kabayo. Say cheese. Pogi mo naman. Bye-bye, alis na kami. Ano yung Camp Kaka? Hi. Medyo napagod ako dun. Nadumihan yung sapatos ko, lumubog sa putik. So yan. So, cellphone charging thirty pesos for phone. For charge. Yun lang. Ah, <laughs> medyo mahal. Mahal yung charging. Mahal yung kuryente sa area na to. Pero ano, ayan na siya. Tara, kain muna kami. Ayun, dito na kami. Kain lang kami. Yung Camp Kaka. So, lunch muna. Breakfast, brunch na pala. Ganda pa naman dito na.
Hmm.
Yan.
Yun yung tubig lagi.
Tara, ligo tayo. Tapos kumain na tayo. Hello po.
Ito upuan.
Camp Kaka. Siyempre. May yung kanilang place. Tour ko kayo around the area. Meron silang life jacket for free use. Ayan. Kuha na kayo dyan. Ito yung kanilang river. Wala namang crocodile dito. So it's very safe to swim around this area. Yan. Pangalawang balik na pala namin dito. Ang hirap ng pangalawang balik namin. Hirap ng daan, sobra.
Ito
Oo. Naglagay talaga ako lima. Yan. Ikutan tayo konti. Kasama yung dinaanan natin kanina. Part pa rin ng Camp Kaka yun. Ito, mag-swimming tayo dito. Dito kami dati nag ano, camp. Sa dulo kaso walang ilaw dyan sa gabi. So, may mga kadag oh. Kadag or large ants. Yan na si kadags. Ayun nga mag-focus. Ayun na. Siyan sila. Yan. Ang ganda pa rin ng ano talaga. Ang ganda talaga. Promise. ten out of ten. So, tara punta tayo sa gitna. May tali naman doon. Yan.
Ihagis mo lang gano'n, saka may tali uli yung isang dulo rin.
Sige. Tara sa gitna ng lawa. Ng river. Ito na kami sa Norzagaray River.
Dito ako nakakuha ng ganito. Ay, walang gagawin.
Ito yung batis, batis ng Norzagaray River. Tubig niya na.
Parang mataas na yung ganito.
Itaas? Yan na. Tara, akyat tayo. Let's go and remove the socks.
Dali!
So, madulas mo pag may medyas. Madulas siya pag may medyas. So, huwag kayo magmedyas dito. Sa bato-bato. Kasi napakadulas niya.
Wala tayong gago.
ten out of ten. Sa dulas. Tingnan natin kung gaano kalakas yung batis nila. Akyat! Ah! Akyat tayo. Madulas siya guys. Actually, super dulas. Mga level ten. Oh, shock.
Wala tayong gagawin.
Mukhang hindi siya kaya lakarin lang. Ano? Kailangan gagagapang ka na lang. Gapang na lang tayo. Kasi hindi kaya yung lakad. Ah! Dito. Sa batis ng Norzagaray River. Ayan. Ano ba nakikita niya? Ano? Tingnan natin kung anong meron dito. Wow. Gusto ko pumasok eh. Kasi ang hirap maglakad. Nakagapang lang ako. Dulas niya sobra. Ah! Shh. Sinata sa pinakamadulas na nalalakaran ko. Bagok pa nito. Ayan o. May mga unggoy sa bundok na to. I mean sa gubat sa area na to. Kaganda sana kaso ang daming lumot. So ayan siya, kung nakikita nyo, parang galing siya sa isang mini cave area. Ayan. So sana lapitan kaso ang dulas. Kita nyo ba yan? Oh. Yun Norzagaray River.
Tara lang, eh. Sa ilalim mo. Ano yung makikita niyo? Barya na naman makikita niyo sa ilalim nito. Ay, para ako matutumba sa bato. Legit.
Hindi ba? Nakikita mo?
Huh?
Nakikita mo?
Parang may lumalangoy pala dito. Putsa, joke lang. <laughs> Shit. Crocodile ba yan? Hindi nga, may parang may lumalangoy. Huwag kang gumagala, magwala. Dandahan lang, parang di tayo malata. <laughs> Ikaw, ikaw yung pain. <laughs> Ikaw yung pain.
Balik na tayo!
Hindi, joke lang, joke lang.
Balik na tayo na.
Hindi ka mabiro. Gusto mo, gusto mo dito sa malayo, ah. Ikaw yung una. <laughs> Ayaw mo kabitawan. <laughs> Ikaw yung kakainin. Ayun na. Hindi, joke lang. Hindi ka mabiro. Tara. <laughs> Tara. Okay tayo.
So ayan, pauwi na kami. Saktong-sakto lang, lumalim na yung ano, lawa, ah, river pala. Uh, Norzagaray River, lumalim na yung tubig. So hindi nakita yung bato-bato diyan kanina. Nag-enjoy ka ba?
Super.
Super nag-enjoy?
Yes.
Good na for day tour, no?
Yes.
Day tour only. Walang charging station nga pala dito. So kung magpapa-charge kayo, may bayad na thirty pesos. Yun lang. Tama?
Mm.
Let's go, pauwi tayo. Tatawid na lang. Another twenty pesos. Yan. Tawid tayo pa uwi. Galing. Kung nagpaanod pala tayo, dito yung diretso natin, ha?
Mm.
Galing, init.
Mag, pagbili tayo ng kotse yung Hummer.
Yung?
Hummer.
Bibili ako ng kotse, hammer.
Ay, yung jeep. Paano yung jeep na
Dami tao, ha? Dumami yung tao.
Kaya nga eh.
Baka ngayon lang yan sila.
Hindi sa ibang panahon.
Kaya nga. Galing ng ano, lakas ng ano, ng agos.
Eh, kaya nga eh.
Talaho. Ayan na. Ganda, oh. Ganda tignan. Ayan.
Sana di ba?
Ang bilis lang ng alon. So yan, pauwi na kami. Balik tayo dun sa daan na napakahirap. Pauwi. Nature trip lang. Light nature trip. So magkano ang damage? Ah, uh, for two heads, kasama na yung tent for day tour. Is, yung tent kasi is three hundred. Pwede na rin siyang overnight pero nag-decide ako na uuwi na lang. So three hundred plus yung entrance fee and yung charging fee namin. So charge na pa-charge kasi ako ng isang cellphone worth thirty pesos, no?
Hmm.
So four seventy yung total. So bali three hundred para sa tent plus one seventy. So four seventy siya. Ayun.
Ayun yung mag-ano sila dun sa may ano.
So ayun, to be honest, maganda naman talaga dito. Okay siya eh. Kaso halos nasira yung sasakyan ko at may ilang kotse na tumitirik na palabas. So nasa sa inyo yan. For me, maganda talaga siya at worth it sana puntahan. Pero as long na hindi maayos ang daan dito at may mga humaharang pa para maningil, eh parang nasasapawan niya yung excitement ng ganda ng lugar. Siguro magiging worth it lang talaga siya balikan pag maayos na ang daan at na-regulate na yung mga maling gawain dito. Pero kung yung mismong camp lang ang pag-uusapan, talagang maganda at legit. So ayun lang, see you next time.
Ba't nakababad ka sa tubig? Ba't naglalaro ka sa tubig?